Hello. Kita nyo guys, ito yung anim na anak ni Kitchie. Mga wala pa tong one month. Anim, grabe, ang dami. Yung una niyang anak na anim, na ano lahat yun, nawala sa kanya lahat yun. Kaya nabuntis uli siya. Ito, anim din naman ang lumabas. Ayan oh, mga one week, more than one week pa to. Kung nabuhay lahat guys, pito sila. Kaya lang yung isa ano, wala nang wala nang buhay na lumabas sa kay ano kay Kitchie guys. Ayan oh. Nilagay namin sila dito kasi naglinis kami doon sa ano nila, sa lalagyanan nila. Nako. Ito babae to, ito babae. Tapos babae. Babae din itong color black. Ang lalaki lang dito, ito yung dalawa. Yan, itong orange at saka itong white na may konting ano din. Anim. Silang lahat ano. Tingnan natin uli yung ano, kung anong kasarian nila guys. Ayan, ito babae. Ito lalong babae. Tingnan natin baka may ano, baka nagkamali lang kami nung una. Nako, babae din. Babae din. <laughs> Eh, ang cute nito oh. Ito pa yung isa. Grabe, anim, lalaki. Yehey. Itong isa lalaki to. Eh, ano mga si? Ayan. Yung buntot niya maliit to, lalaki. Oh, ayan. Balik na, balik na.